Gemini, kamusta ka Gemini? Wow, Sevens of Diamonds. Heart. Ang swerte ni Gemini ngayon. Itong whole na to, one year kayong uh, maswerte ngayon. Top one po kayo. I think talaga si Gemini top one ko ngayon. Yes. Oh, wala na. Talaga naman. Ang swerte ng mga Gemini ngayon. Listen. Okay. I know mga ilang years kang parang bumagsak. But Gemini, bawing-bawi mo for the day. Yes. Um, ma- mararanasan mo makaka-millions. Yes, Gemini. Mararanasan mo. Ano pa bang kaya? Asawa, perfect. Person, perfect. Uh, may pera. Uh, if ever mag-asawa kayo, may pera kayo matatanggap. Pera, pera, pera sa lapi. Wow, ang ganda. Swerte yung bahay ninyo. Mukhang may celebrations. Uh, anniversary, birthday, matutuloy, o kung ano man yan. Or magpapa, magpapaano ka? Ano man tawag dito yung magpapa-house blessing or something. Yes, matutuloy po yan, mga. Okay? Okay, so, uh, twin flame. Okay, so, mukhang may magpaparamdam sa iyo. Yes, um, maring kausap mo na ito pero hindi mo siya namamalayan na siya na pala yung uh, mukhang may affections kayo ngayon. Twin flame, meron din naman na parang kaibigan mo na lalaki kung babae ka, halos kapareho yung nangyayari sa inyo. Yes. So, makikilala mo, balance yung energy dapat, and yung emotions, hawak-hawakan. Not today, not dealing with the hurt. Yes, avoiding the conflict. Tama lang yan. Need time. Okay? Time to heal, time to progress. Hindi madaling mag-move on para sa mga broken na uh, Gemini. Hindi madaling mag-move on. Alam ko masakit, but mabilis kayo mag-move on. Alam ko naman, di ba? Kayo madali kayo mag-walk away eh. Alam mo yon? Akala lang nila na parang, para sa, kung sinasabi ng lahat, hindi madaling mag-move on. But para sa Gemini kasi, they can walk away. Sila yung mga taong hindi takot mag-isa. Okay? Kapag umalis ka, mag-walk away ka sa life nila, ipagsasara ka pa nila ng pintuan. Ganon. Parang ihahatid ka pa nila sa pintuan. Ganon sila ka-worse. Okay? Ganon sila ka-dangerous. Okay? So, I'm not saying bad person in Gemini, ha? Isipin nyo na lang kung ano yung meaning na sinasabi ko. Okay, I like you. So, So, meron tayo, meron sa inyong magpaparamdam. So, patay naman ang kaluluwa <laughs> nyo. No second chance. So, yun. So, meron kang iiwasan. Yan. So, meron ata magmamakaawa sa iyo, magbabalik sa life mo. Kasi, may nagpaparamdam eh. So, ibig sabihin, rene- rene-reject mo yung person na yan. Okay, love callings. Because you love, meron ng someone eh. Meron ka ng something na kailangan mo pagtuunan ng pansin ngayon para sa mga Gemini. Okay? Mahilig kayo makipag-date through online, karamihan sa inyo. Kasi tinatamad kayo magpakilala. Super mahiyain kayo. Kasi yung energy ninyo para kayo si Virgo. Napaka, ano ba to? Yung, ano man tawag yun? Yung napaka, um, em, nakalimutan ko, hindi ko masabi. Yung bang hindi kayo outgoing? Yes. Naiiya kayo mag, mag-entertain ng like pakilala or magde-date, magkikita. Mas gusto mong kausapin mo muna siya, getting to know each other sa phone. Yes, ganun yung energy ng mga Gemini. Okay, healing ha. Bala, i-balance mo. So, I think meron kang sa past life na hindi ka totally nag-heal. So, nagbibigay siya ng negative sa presence mo ngayon. Kailangan mo mag-heal talaga, langga. Okay, intuition. So, ha, kung meron ka man iniisip na negative dyan sa manliligaw sa'yo or, or sa person na yan na uh, kung sino man ang ka-deal mo na pinag-iisipan mo, you need to investigate first. Okay? Huwag padalos-dalos na Virgo. Ah, sorry, Gemini. Huwag padalos-dalos. Tam- timbangin kung sino man ang tao niyan. And halimbawa, meron, meron kang bagong ka-date ngayon, masyadong mabulaklakin magsalita, be careful. Okay? But, masyadong intuitions, hindi rin maganda. Yung nakaka-judge ka na na hindi na maganda, negative din po yan. Okay? Sabi nga, balance. Okay? Okay. So, wow, abundance. Sabi niya, swerte pa rin ng mga Gemini ngayon. Okay, Gemini, good luck ha. Be happy. Congrats sa new life, new beginning, more abundance, Gemini.